Naman para maka-join doon sa program is letter of intent, halimbawa cooperative or association na nagre-request ng gatasang kalabaw.
Maikling message nga sir, paano ba yung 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 isa natatandaan ko yung nag-message sa akin talaga, paano daw siya makakakuha ng kalabaw sa P C C o paano siya makakaano sa co-op na yun, ng P C C?
Apo. Kung halimbawa po ano, ah, mas maganda kooperatiba sila or association.
Ah, magbubuo, ano?
Oo. Mas maganda kasi para kung halimbawa nasa isang community sila, yung association or kooperatiba na magiging market, siya ang bahalang mag-market. Hindi yung maglalaban-laban sila sa market. Kasi kapag naglaban sa ma- naglaban-laban sa market, usually yan magpapababaan ng presyo. So sila-sila nagpapatayan doon sa presyo.
Oo.
Ang kaila-, ang ano lang naman para maka-join doon sa program is letter of intent, halimbawa cooperative or association na nagre-request ng gatasang kalabaw. Halimbawa, ang isang programa namin is twenty-five dairy module. O pwede kung meron silang, may mga miyembro na twenty-five. Yun, yung letter of intent. Tapos, ah, board resolution kung kooperatiba, yung meron silang resolution na, na kung gusto nilang pumasok doon sa programa.
Hmm.
Tapos, kapag yan namin sila, ah, titignan namin, i-evaluate namin sila. Kapag okay, ah, pagpasado sila, dadaan sila sa training.
Kung pasado sila.
Meron kaming social preparation training. Usually, yung social preparation training is ah, tatlong araw.
Tatlong araw. Tatlong araw.
Usually, two to three days siya. Doon, pinapaliwanag namin yung programa, mas malalim na paliwanag sa programa, ano yung mga benepisyo at saka ano yung mga challenges na kakaharapin.
Dapat i
Kasi ano din yan eh, somehow eh, business din kasi siya, kaya may mga challenges pa din. Tapos, dadaan din sila sa training, another two to three days na training sa basic buffalo management. So, yung technical, doon na namin ituturo yung mula sa pag-aalaga ng kakainin ng kalabaw, yung damo, hanggang papaano yung recording, marketing, paggagatas.
uh,
And kapag meron na silang ano, gatas doon sa area, pwede na kaming bumalik uli na ituturuan uli sila para sa paano yung tamang paggagatas. Uh, nag-a-assist din kami sa training kung paano yung pagmamano, pagpa-process ng gatas. Then, yung technical support, like consultation, purga, bakuna, yan, regular yung ginagawa ng team ng P C C. So, yun mga kailangan, kailangan ng sulat talaga. Tsaka, syempre, ah, dapat meron silang pabahay, merong bahay, meron magiging bahay yung kalabaw, hindi yung bubong ay,
ay ang kalabaw.
Susuga lang. Ah.
hindi yung bubong ay langit, hindi ganon.
Ah, ah, hindi pwede.
Tapos, ah, dapat merong lugar na malinis para sa paggagatasan.
Maluwag yung bubong niyan eh.
Kasi meron tayong ano eh, dairy safety regulation.
Ah.
Dapat safe yung gatas na ipoproduce. At saka dapat merong sariling taniman ng damo. Para hindi na sila pupunta kung saan-saan nakukuha ng pagkain. Hindi na mag, hindi na magsasakati kung saan-saan. Sayang yung Sayang pa yung anto, yung gasolina. At saka yung usually, oo, P C C I namin.
P C C I nyo po yun. P C C I.
After ng training, at saka uh, after ng training, at pumasa na sila, halimbawa after training, titignan namin dapat meron na yung taniman ng damo at saka yung bahay ng kalabaw. Bago na, bago sila ma, mabigyan or mapahiraman ng kalabaw na gatasan.
Okay. Ilang days usually, sir, bago, bago ka magkaroon? Kunyari, pagka-apply mo.
Yung medyo nagiging bottleneck natin ngayon is yung mismong kalabaw.
Hmm.
Dahil ang dami ngayon eh. Ang daming bumibiling private. Actually, yung mga kalabaw na produce natin na Nueva Ecija, makikita mo na sa Bulacan, Pampanga, Tarlac, binibili.
Ah.
So, marami rin nagre-request sa P C C nationwide. So, yun talaga, medyo yun ang nagiging bottleneck namin is yung, yung kalabaw mismo.
Pag-produce ng kalabaw.
Oo. Kasi ang kalabaw is ten months ang pag-ano niyan eh, pagbubuntis. Tapos syempre, palalakihin pa namin yung yung bulo hanggang maging dumalaga, hanggang maging breedable sila bago kami makapagpabigay.
Bina. Ah.
Kaya minsan naman bumibili na lang din kami sa mga ibang merong alaga. Kaya yun lang usually yung nagiging bottleneck natin, yung mismong kalabaw.
Pero pag meron ka na pong kalabaw na binigay ng P C C, di ba tuloy na may serbisyo nyo doon?
Mm-mm. Uh, A I, yan, dire-diretso, consultation.
Eh, sensation. May pag-asa rin pong bawiin yon kung hindi siya.
Oo. Kapag mer meron kasi meron kasing kontrata na ano, papasukin tayong kontrata kapag pinabayaan yung kalabaw, hindi inalagaan yung kalabaw, tapos kung gatasan siya at hindi naman ginagatasan yung kalabaw ng anak natin hindi ginagatasan, o pwede siyang bawiin.
Paano po yung mga consequence yung Ah, ganun.
Oo. O pwede siyang bawiin sa, o pwede natin ibigay doon sa mas deserving pa na na farmer.
Yung serving. Okay.
Baka kasi meron pang mas nangangailangan na mas magaling mag-alaga, tapos yung isa pinapabayaan lang.
Alaga.
Pwede natin i-pull out sa kanya, i ano na.
Eh, yung anak po nun, paano yun pag nanganak?
Meron din kontrata na papasukin.
Ano, ano naman po yung kontrata nun?
Uh, usually po, ano, hati ang P C C at saka yung nag-aalaga sa magiging anak.
Yung nag-aalaga.
Ang presyohan natin yan is isang taon. Pag naging isang taon na, doon maghahatian. Po, pwedeng yung P C C ang magsukli doon sa nag-aalaga or yung nag-aalaga ang magsukli sa P C C para maging sa kanya na yung anak.
P C C pwede na. Eh, yung pong mismo binigay nyo, habang buhay na yun na paalaga lang sa kanya.
Hindi po. Yung isang kontrata namin ngayon, apat po na hatian.
Apat na hatian sa kanya na inahin na yun.
Oh, sa kanya na inahin. Or sampung taon.
Apat na anak lang. Or sampung taon.
Siguro naman hindi naman naaabot ng sampung taon.
Eh, apat na hatian. Oh.
Yung, yung, mauuna naman siguro apat na hatian.
Kasi every year.
Kasi kapag umabot yung sampung taon, ibig sabihin may problema tayo sa breeding.
Oo. Ay, ay, ay. Ay.
Siya uli. <laughs> Yan, meron tayong problema sa breeding, ibig sabihin nun, kapag umabot ng sampung taon.
Opo.
Yon, kapag yari nun, sa kanya na yung ano, sa kanya na yung inahin, tapos yung panglimang anak, sa kanya na din.
Ah. Sa kanya na rin, ano.
Oo.
O, tapos, kahit
Sarili niya na.
Sarili na niya.
sa'yo na yon, tuloy pa rin yung serbisyo nyo sa kanya.
Tuloy-tuloy pa rin ang programa ng oo.
Ah, yung A I, yung ano, libre lang yun, sir. Yung mga A I, mga vitamins, purga.
Pero kung kapag kumikita naman na, ine-encourage na namin yung mga farmer na kung hangga't maaari, sila yung sumagot doon sa pamurga, sa vitamins, para makita talaga nila yung business, kung paano yung pagpapatakbo ng business, yung dairy business talaga.
Ah, sa mga pamurga, sa vitamin. Mm. Ah, para yung may puhunan din. Eh, ano. Maraming salamat, sir, sa ano, sa ano, marami nang nagtatanong sa akin yan eh.
Ah.
Yung ano, hindi ko masagot kaya nga, kaya nga talaga nagpunta ako dun sa inyo.
<laughs>
Hindi ko masagot. Sabi ko sa vlog ko meron nun. Kasi sobra natabunan na, hindi ko na siya mahanap. Kahit ako may-ari ng vlog, sa sobrang dami ko ng vlog, hindi ko na siya mahanap doon sa may.
Mm. O pwedeng ano, kapag, kapag pumunta ka sa P C C, kami na lang hanapin mo. Ako or si Lucky.
Opo, natawagan, kunin ko po yung number niya mamaya.
Andun lang yung opisina, hanapin mo lang kami sa Guada.
May ano po, ano, maraming maraming salamat po at saka pas tsaka pas.
So, yun lang naman po. Thank you din, thank you, thank you very much.